Naka-heightened alert na ang Department of Transportation at mga attached agencies nito bilang paghahanda sa pagdagsa ng mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang mga probinsya ngayong undas. Ayon kay D O T R Assistant Secretary Maricar Bautista, layo nito matiyak ang maayos at ligtas na pagbiyahe ng mga Pilipino sa iba't ibang probinsya. Naka-heightened alert na rin ang M R T, L R T para sa komportableng biyahe ng mga pasahero. Naka-full alert na rin ang mga paliparan, pantalan, bus terminals at expressways hanggang sa linggo.
Ang Department of Transportation po bigay ng agarang tulong sa mga pasahero alinsunod sa utos ng Pangulo at ni Acting Secretary Giovanni Lopez. Papatupad po ang M R T three ng heightened alert uh, sa seguridad ng linya simula sa October thirty hanggang November four. Patuloy namang nakadeploy ang four-car at three-car trains para sa komportableng biyahe ng mga pasahero. Hindi magbabago ang operating hours ng L R T two, ngunit magpapatupad ng mas mahigpit na security measures sa linya. Kung kailangan ay magdadagdag ng mga teller sa mga istasyon dahil sa inaasahang dagsa ng mga pasahero para pumunta sa mga sementeryo sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Naka-heightened alert na rin ang Light Rail Manila Corporation, ang private operator ng L R T one. Maghahanda ng mga kagamitan sa mga istasyon para sa anumang untoward incident gaya ng medical emergency.